What's up, what's up guys? Dahil for today's video ay hindi ako nakagawa ng intro, kaya ito na lang ating intro ng birthday kami sa Pampanga at saka nakapiesta. Sobrang nag-enjoy kami kaya nakalimutan ko nang gumawa ng intro. May pra akong duling. So, ayun na nga. Sobrang na-busy. Kasi kung saan-saan kami nakakarating kaya nakalimutan ko nang gumawa ng intro. Kaya abangan nyo ang aking bagong vlog, guys.
Sayaw na! Grabe ka na talaga!
Shake your body, baby, to that phone. I know you can't control yourself.
Happy lang.
Blow mo muna, Pi.
Dali lang.
Ulit, ulit, take two.
Ulitin, ayun na, oh. Ito, umaano na yung ano, luha. Lumuluha.
Yan na, oh.
Ito iba yung birthday.
Parang Christmas song ah.
Happy birthday. Yan, oh. Yay!
Happy birthday! Happy birthday!
Mamaya, pagkatapos ng kanta. Pumalakpak ka. Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday to you!
Sayaw, pe!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
1 minute eh. Oh, blow, blow.
Wish mo na!
Hey! Yay! 13 na siya, oh.
Parang 7 years old lang, oh.
Ang aming sundo. Ayan na ba?
Ayan na, dalawa yan, oh.
Guys!
Kuya Mark, yung sasakyan mo.
Sino na una? Ito yung aming sundo.
Ayan na, oh.
Gusto pa akong sagasaan.
Kuya Mark, yung sasakyan mo.
Isa.
Yung sticker mo.
Saan sila Pika?
Yun ang hindi natin alam. Saan sila Pika?
Saan sila Pika? Tingnan mo cellphone.
Huh? Tingnan mo kung alin bubukas.
Pili tayong walang air freshener.
Yung una. Sila Pika?
Hindi yata. Ito yata sila Pika eh.
Saan to?
Hindi ko sure. Ayan na, oh! Hi!
Hi! Ay! Ito yung isa kong alalay!
Oh my God! Wow!
Nagpapula ako ng buhok para sa'yo.
Ay, ang bigat mo! Ang bigat! Ayan, alalay 1.
Yeah!
Alalay 2. Alalay 3. Yung pinakagat ko sa rabbit dati.
Kiss ka kay Kuya Kes.
Oh, si Amy. Alalay pang ilan to?
Hello! 4.
Dami mo naman.
4.
Hello! Hi, baby!
Ang dami na alalay. Oh, ito, pang ilan to?
Alalay 5 na yan.
Alalay 5.
<laughs> Andyan, andyan.
Oh, ito pala.
Na may part pala kayo ng Florida?
Ito.
Hmm?
Ay, day.
Hindi ko alam.
Day. Alalay 6. Baba na. Baba na. Ay, sila. Hi.
Alanday.
Ay, ito. Teka, teka. Alalay 7. Alalay 7. Oh, ito ang alalay 8 ko.
Di ka nang hinga.
Secretary ni Attorney Gala.
Kaiban ba na naman sila, day?
Ah?
Nakita ba dito pag-stop over na mo?
Ah?
Hanap ko pa na kanina.
Ano yun? Sa loob. Ando si Tito Mark. Ay, kilala niyo na ba yun? Wait, ikaw mag-video kay Bibe. Samahan ko yung mga anak.
Ako naman, kinarirang pagiging alalay.
Ampon, amponin pala.
Hi! Mama, halika! Say hi! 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 Pwede na ba ako maging mami?
Sige, sabi mo eh. <laughs>
Hi! Tawa ka! Ayaw!
Hey, hi! Asan ang tito? Saan si tito? Asan si tito? Ah, sorry. <laughs> Sa gitna. Sabi mo.
Tara na, tara! Te! Baba kayo lang! Ay, ganda na ito oh.
Hi! Sino tara? Talaga, susundan kita. Uy.